Good day mga kuys. Uh, check natin kung ilang pila ngayon dito sa ano sa shop. Monday, yan. Ito yung S one two five na walang elect, ah, walang power. Mio M three na steering cone set. Tapos Mio Soul na engine refresh. Ito C V T cleaning. Ito pala yung mga nabaha. Ayan. C V T cleaning ulit. Ito ayaw mag-start. Zoomer. Tapos ito P C X na one fifty na gray. Pahingi pang gilid. Tapos Honda Click, uh, full service package. Ayan. Tapos number eight, okay. Uh, walo pa lang yung pila mga kuya, no. Uh, check natin kung uh, ano-ano na yung mga ginagawa rito. Uh, ito yung ano, no. Yung uh, engine refresh. Nabaha rin pala to, iba yung kulay ng ano. Ang langis. Bari pa-flashing na lang natin to mga kuya. Ayan. Tapos ayan, C V T. Ayan. Sila bossing, yung mga nagpapagawa ngayon, mga nakapila. Hey. Bossing, ito yung steering cone, di ba?
Ah, steering cone, M three.
Tapos ito yung click, nakakabitan ng mini driving light, yung electrical na S one two five. Tapos yung best, ano, tawag dito, zoomer, na ayaw mandar, ayaw mag-start. Tapos P C X, tapos click na pula. No? Medyo mahaba na mga pila natin mga quiz, no? Sa mga magpapagawa today, uh, Monday, July, July thirty-one mga quiz, uh, baka maaga tayo mag-cut off kasi may mga pila na, no? At syempre, alam nyo na, walang iba, Phoenix lang, sa kalam.